Mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay araw ng Martes, ikadalawa ng Abril. Pakinggan po natin ngayon ang mabuting balita ng Panginoon. Unang pagbasa. Pagbasa mula sa mga gawa ng mga apostol. Noong araw ng Pentecostes, sinabi ni Pedro sa mga Hudyo, dapat malaman ng buong Israel na itong si Yesus na ipinako ninyo sa krus, siya ang ginawa ng Diyos na Panginoon at Kristo. Nabagabag ang kanilang kalooban ng marinig ito at tinanong nila si Pedro at ang mga apostol. Mga kapatid, ano ang gagawin namin? Sumagot si Pedro, Pagsisiyan ninyo talikdan ang inyong mga kasalanan at magpabinyag kayo sa pangalan ni Yeso Kristo upang kayo ipatawarin at ipagkakaloob sa inyo ang Espiritu Santo. Sapagkat ang pangako'y para sa inyo at sa inyong mga anak at sa lahat ng nasa malayo sa bawat tatawagin ng Panginoong Diyos. Marami pa siyang inilahad upang patunayan ang kanyang sinabi. At nanawagan siya sa kanila, Lumayo kayo sa masamang lahing ito upang kayo'y maligtas. Kaya't ang mga naniwala sa kanyang sinabi ay nagpabinyag at nadagdag sa kanila ang may tatlong libong tao ng araw na iyon. Ang Salita ng Diyos Salamat sa Diyos Salmong Tugunan Awat pag-ibig ng Diyos sa sangkalupa ay lubos. Panginooy tapat sa kanyang salita at maasahan ang kanyang ginawa. Minamahal niya ang gawang matapat ang pag-ibig niya sa mundo'y laganap. Awat pag-ibig ng Diyos sa sangkalupa ay lubos. Ang may takot sa Diyos at nagtitiwala sa kanyang pag-ibig ay kinakalinga. Hindi babayang sila ay mamatay kahit magtaggutom sila'y binubuhay. Awat pag-ibig ng Diyos sa sangkalupa ay lubos. Ang ating pag-asa ay nasa Panginoon siya ang sanggalang natin at katulong. Ipagkaloob mo na aming makamit o ang iyong wagas na pag-ibig. Yamang ang pag-asay sa iyo na sasalig. Awat pag-ibig ng Diyos sa sangkalupa ay lubos. Aleluya, Aleluya. Araw ngayong gawa ng Diyos, magdiwang tayo ng lubos, purihin ang manunubos. Aleluya, Aleluya ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Si Maria ay nakatayong umiiyak sa labas ng libingan. Nang yumuko siya at sumilip sa loob, may nakita siyang dalawang anghel na nakadamit ng puti at nakaupo sa pinaglagyan ng bangkay ni Yesus, ang isa'y sa gawing ulunan at ang isa na may sa paanan. Tinanong nila si Maria, Babae, bakit ka umiiyak? Sumagot siya, May kumuha po sa aking Panginoon at hindi ko alam kung saan siya dinala. Pagkasabi nito'y napalingon siya at nakita niya si Yesus ang nakatayo roon, ngunit hindi niya nakilalang si Yesus ngunit iyon. Tinanong siya ni Yesus, Babae, bakit ka umiiyak? Sino ang hinahanap mo? Akala ni Maria ang kausap niya'y ang hardinero kaya't sinabi niya, Ginoo, kung kayo po ang kumuha sa kanya, pakituro nga po ninyo sa akin kung saan ninyo siya dinala at kukunin ko. Maria, sabi ni Yesus, humarap siya at kanyang sinabi sa wikang Hebreo, Raboni, na ang ibig sabihi, Guro. Sabi ni Yesus, Huwag mo kong hawakan sapagkat hindi pa ako nakakapunta sa ama. Sa alip, pumunta ka sa aking mga kapatid at sabihin mo sa kanila na aakyat ako sa aking ama at inyong ama, sa aking Diyos at inyong Diyos. Kaya't si Maria Magdalena ay pumunta sa mga alagad at sinabi sa kanila, Nakita ko ang Panginoon at sinabi rin niya sa kanila ang bilin ni Yesus ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo.